Mga kapatid, ako po si Gerard de la Peña, ang Transportation and Business Reporter ng News5. May good news po ang mga linya ng tren para po sa ating mga kapatid na PWD, senior citizen at mga estudyante dahil starting next month ay pwede silang magkaroon ng special card na katulad nito. Yan. So magkakaroon po ng special card para po sa mga senior citizen, PWD at mga estudyante para po hindi na mahirap mag-avail noong discount para sa kanila tuwing sila ay sasakay ng tren. So ito po, pipila lang po. So pag available na ito next month, ay pipila lamang dun sa special lane para sa kanila. Magpapakita ng ID na katibayan na kayo ay senior, PWD at estudyante at maghintay lang ng 5 minutes para sa printing nito. At ang kagandahan nito, ito ay personalized. Yan, may pangalan nyo. At may nakalagay kung anong sektor kayo, kung kayo ba estudyante, PWD o senior citizen. Pag estudyante nga lang daw, ito ay may validity na 1 year. So starting September, tapos September next year, kung ikaw ay estudyante pa rin, assuming na ikaw ay estudyante pa rin, kailangan mo lang magpa-renew, kailangan mo magpakita ng proof of enrollment, particular na yung inyong ID para ikaw ay maka-avail pa rin itong discount para sa mga estudyante. Kung kayo na may senior, well, once kayo maging senior, forever na kayo senior, so hindi na kailangan ipa-renew yung inyong card. So aabangan natin ito next month. By next week or ngayon, unti-unti na raw dumadating yung supply ng ating mga beep cards. So dapat ay wala ng shortage soon sa ating mga estasyon ng tren dahil ngayon ano yung problema raw kasi kaya ang bilis maubos ng mga card natin, eh meron mga enterprising na mga bibili ng ticket at ibebenta ito online ng mas mahal na. Kung magkakaroon na raw ng crackdown sa mga online establishments na nagbebenta ng mga beep cards sa mas mahal, naku, itigil niyo na po yan dahil baka ipakulong kayo ng DOTR. So sa ngayon po, wait, babalikan ko lang yung discount ha. Sa ngayon po, kung kayo estudyante, PWD or senior citizen, hindi nyo na rin kailangan magsulat ng napakaraming detalye bago makasakay ng tren dahil ang kailangan nyo lang ipakita ay ang inyong ID at bibigyan na kayo ng discounted na card. That's all for now. Kita-kits mamaya sa Frontline Pilipinas.